Ah, magandang ah, gabi po, magandang araw po mga kababayan ko sa lahat ng dako dito sa Pilipinas. Andito na naman po ako ngayon ay magbibigay naman po ng konting kaalaman regarding sa mga kasalukuyang nangyayari sa ating lipunan. Lalong-lalo na po sa ah, pagkakadakip kay Pastor Apollo Quibuloy, ang ating pastor. Marami ang nagsasabi na hindi daw inaresto si pastor, bagkus siya po ay sumurrender lamang. Ah, sa totoo lang po, pag sumurrender ang isang tao ay aarestuhin pa rin po siya. Oh, bakit ko nasabi po? Ah, sa ilalim po ng ating batas sa Rule one one three of Criminal Procedure po, ang meaning doon po doon sa section one, ang meaning po doon ng arrest ay ganito. It is taking a person into custody in order that he may bound to answer an offense charged to him. So, ang isang tao na may kaso ay kailangan uh, kunin at iharap sa korte para masagot niya yan lahat ng mga paratang na ipinupukol sa kanya. Sa sa ano na yun, sa section na yun, may, kas may kasunod pa yun na section one. O sa, sa, sa section one, may section two na naman po. Uh, mas pinapaliwanag po doon kung paano ba nangyayari ang arrest. Sabi doon, sabi doon, arrest or how made. Sa, sabi doon, an arrest is made of actual restraint of a person to be arrested. So, ibig sabihin, an arrest ay pwede mangyari sa pamamagitan ng pagkuha sa kanya kahit ng ano, ng persahan para lang maharap sa korte. Or sinabi naman dito, or by his submission to the custody of a person making the arrest. So, ibig sabihin, pwede mangyari na isubmit niya yung sarili niya or or i- isinubmit na yung sarili niya voluntarily sa tao, sa, sa authority na gustong humul, gustong humuli sa kanya. So, ganun po ang nangyayari. Kahit pa po na maging na nagsurrender po siya, ang tawag pa rin po dun niyan, arrest. Arrest pa rin po. Either sapilitan siyang kinuha or sumuko siya, arrest pa rin po ang tawag doon. Aresto pa rin. So, mag-surrender, either sumurrender siya or inaresto siya ng sapilitan, ay hindi pa rin po nawawala ang kanyang constitutional right. Babasahan po rin pa rin po siya ng Miranda rights. Yan.
Sa susunod naman po ay tatalakayin natin yung Miranda rights, yung paano. So sa ngayon ay hindi naman po kami ano niyan kung saan siya sumuko. Uh, wala na po kaming ano niyan. Either saan po siya sumuko or pumunta siya dun sa ano sa ibang ahensya para sumuko. Ang importante lang yan puro para sa amin, ay para sa S P N P ay nahuli, ay nasa ilalim na po siya ng batas. Nasa kustodiya na po siya ng mga otoridad kung saan ay maib ay masasagot na po niya lahat ang mga paratang na ipinupukol sa kanya, lalong-lalo na sa, sa nagpaparatang sa kanya, ang ang nagkaso po ko sa kanya. Yun po. So hindi ko na lang po papahabain to kasi ganito lang naman yan. Ito konting-konti lang naman po <laughs> kaalaman to eh. Uh, ako yung magpapaalam na. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito po si Kuyang Reign nagsasabi ng uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi and God bless.